Grabe naman makahinga tong karakter na to. Alam mo naman, mas takot pa sa akin eh.
Ayun, kung hindi nyo pa nga nalalaman, nagtatry na mag-stream ng laro si Kuya Renan. Kaso madalas ko itong ginagawa sa Y T channel ko. At isa sa mga request na laro sa akin ng mga tropa natin is yung horror games daw, kaya yung mga nakakatakot na laro. And medyo dumarami nagsasabi sa akin na, Kuya, try mo yung Outlast, maganda yon, magugulat ka talaga. Kaya syempre pinagbigyan natin yung mga tropa natin. Kahit medyo may kamahalan yung laro, worth six hundred pesos, binili ko na. Pero ngayon pa lang sasabihin ko na sa inyo, nag-expect lang talaga ako ng sobra sa larong to. Hindi naman siya nakakatakot mga lodi. Well, siguro nakakatakot na sa iba, pero malaking factor naman siguro yung hindi talaga ako matatakotin mga lodi. Sabi pa ng mga tropa natin, Kuya, may mga jump scare yan. Mukha ba akong tinatalaban ng jump scare?
Ina.
Katulad niyan, hindi yan totoong gulat mga lodi, nag-acting lang talaga ako. Syempre para malibang yung mga nanonood sa akin eh. Pero yung totoo, wala talaga nakakatakot sa larong to. Promise.
Tingin ko naman ko na hindi ka matatakotin.
Hindi naman talaga ako matatakotin. Diyos ko, para laro lang matatakot ka. Yung totoo nga, grabe yung expectations ko sa larong to. Pero wala naman talaga mga lodi. Nakaka-boring, nakakabagot, nakakaantok.
Nagkakawat ako ni Horror.
Okay, putang ina. Game na to. Ay, puta. Oh, ito nagagawa ng mga natatalo sa online sa scatter. Ayan. Yung mga natatalo sa scatter, ito yung nangyayari. Ha? Kita nyo. Wala nang pinapanood, nanonood pa rin. Sinasabi ko eh. Hmm. Yan na nga kayo. Cellphone nyo yan.
Wait lang, wait lang. Uy, gagi. Uy!
Well, actually guys, hindi ko na siya tinapos kasi ayun na, naboring ako, inantok ako. Sabi ko, next stream ko na tapusin. Kung gusto niyo mapanood, pwede kayo mag-sub sa channel ko sa Y T. Baka lang naman, medyo mahina na kitaan dito eh. Kasi ayun, natatalo na kami ng mga tumutuwad-tuwad sa Facebook Reels. <laughs> Pero yun, maraming salamat sa lahat na nakasunod sa akin sa Y T. Thank you, thank you all. Maraming salamat sa lahat ng support at maraming salamat sa panonood. See you guys on the next one.